Magandang hapon, mga kabisdak. Nako, magandang pag-usapan ho ito. Dalawang dating general at ngayon ay nasa politiko na pareho. Si Senator Ronald Bato de la Rosa na dating general, PNP chief, na ngayon nagiging senador na ho. At si Congressman Romeo Acop naman na nooy naging general din po at kongresista na ngayon. Meron po silang sagutan at mukhang tinamaan ho si Congressman Acop sa patutsada ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa Quad Committee na nag-iimbestiga di umano patungkol sa war on drugs ng previous administration kay Pangulong Duterte. Mga sip-sip daw ang mga ito. Aba, kaya naman pumalag itong si Cong Romeo Acop. Pero bago ang lahat, panoorin po natin ang balitang ito.
Ang pagtawag naman ni Senator Bato de la Rosa na oportunista at walang prinsipyo sa mga kongresistang panay-puri noon sa drug war ng Administrasyon Duterte pero ngayon bumabatikos na, tinapatan ni Antipolo Representative Romeo Acop na dati ring police general. Si Bato aniya ang totoong oportunista na ginamit daw ang koneksyon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para maging PNP chief at senador. Tinawag din niyang tuta ni Duterte si Bato na mas nakatuon daw sa kanyang karera sa politika kaysa hustisya. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Senador Bato kaugnay nito pero hindi pa siya sumasagot.
Okay. Nariyan po yung patutsada at sagot ni Cong Acop kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Alam niyo kasi, mga kabisdak, medyo matindi talaga yung binitawang salita ni Senator Bato. Nagmistulang mga sip-sip yung dating ng mga nasa Quad Committee. Aba ho, totoo naman kasi. Noon sa panahon ni Pangulong Duterte, itong apat na kongresista na nandyan ngayon sa Quad Committee, pinupuri naman talaga ninyo yung war on drugs during Duterte admin eh. Ngayon ho, under Marcos admin, bigla nang nabaliktad ang mundo. Naging masama na ang war on drugs ng Duterte admin. At ngayon, merong isang senador na siyempre kakampi rin ho, si Senator Ronald Bato ng mga Duterte at nagiging PNP chief at nagpauso ng tokhang. Hindi naman maiwasan na magbigay rin ng sentimiento laban po sa inyo, mga kongresista kayo. Ang tanong nga ho dito, bakit po kayo pumiyok at bakit po kayo nasaktan sa birada ni Senator Bato na nagmistula kayong mga sip-sip?
At ngayon, si Bato naman binanatan ninyo ng tuta ni Pangulong Duterte. Simple lang naman ho. Saan ba talaga dapat tayo kakampi? Kakampi sa mga demonyo o kakampi sa mga nagmamahal sa bayan na wala nang iba kundi ang mga Duterte lamang? Pasensya ka na Cong Acop kasi di ko na nakikita yung tunay mong pagkatao noon na nakilala kita na akala ko ay nandoon ang pagmamahal mo sa bayan. Pero ngayon nagiging traditional politician na rin to. Itong si Cong Acop. Tama talaga yung sinasabi ni Bato. Mga oportunista, mga sip-sip, para bang hindi matatapos ang termino ng Marcos admin. Iba kasi ngayon eh. Pag ikaw tumitira ka sa mga Duterte, paniguradong pupurihin ka ng Marcos admin. Lalo na ho, pag si Tambaloslos, ma-appreciate niya yung ginagawa ho ninyo, dagdag pa ang inyong pondo dyan sa Kongreso. Eh, bakit nasaktan ang mga ito? Pakinggan po natin ang paglilinaw ni Senator Ronald Bato de la Rosa kung sino ba ang sinabihan niyang mga sipsip diyan sa Kongreso. Yung Quad Committee ba? Kung Quad Committee, sino po sa apat? Kasi apat man yan sila. Si Acop, si Fernandez, si Barbers, at si Abante. Sino po yung sipsip sa apat? Panoorin po natin at pakinggan natin ang sagot ni Senator Ronald Bato de la Rosa dyan.
Klaruhin ko, General Acop, sir, hindi po ikaw ang pinatamaan ko doon. You were never a sip-sip to the Duterte administration. I never heard you sang praises for the war on drugs that we waged during the Duterte administration. Kaya ay nagtataka lang po ako bakit ka nagre-react. Hindi po ikaw ang pinatamaan ko doon, sir. Yung iba po, yung iba, hindi po ikaw. Kaya po, I'm very sorry kung you reacted that way. Hindi po ikaw ang pinatamaan ko. I have high respect to General Acop o Congressman Acop. Isa yan sa mga PMA na naging politiko na hinahangaan ko. Dalawa yan sila ni Senator Lacson, aking iniidolo ng mga PMA turned legislator. Kaya po, sorry kung nahagip ka doon sa sinabi ko. I did not intend to mean it na ikaw yun. Meron lang ibang kasamahan mo dyan na, let's face it, totoo naman talaga na kung maka sing ng praises towards Duterte and the war on drugs before, ay ngayon kung makatira sa war on drugs, wagas. Yun lang po, I'm just being frank. Pero hindi po ikaw yun, sir. I never heard you sang praises towards the war on drugs. I never observed you to be sip-sip during the Duterte administration. Wala po ako nakita, sir, dahil magaling ka. Yung ginagawa mo, alam mo yung ginagawa mo. Pero sorry lang po, nagtataka lang ako bakit ikaw ay nagre-react. Hindi po ikaw kasama doon sa aking pinapatamaan. Kung gusto mo malaman kung sino yung pinatamaan ko, sir, alam mo naman siguro, nakikita mo dyan, nasa kasamahan mo lang dyan. Just look around you. Makikita mo yung mga tao niyan. But not you. To be frank about it. Hindi po ikaw ang pinatamaan ko.
Okay, ayan po ang pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Alam niyo po, Senator Ronald Bato, prangkahin mo na ang mga yan eh. Kasi nga ho, wala mang pangalan na sinasabi ni Senator Ronald Bato de la Rosa na mga sip-sip kayo. Noon ay puring-puri ninyo ang Duterte admin sa war on drugs. Ngayon, grabe, matindi na ang pamumuna ninyo. Nabaliktad na nga ho ang mundo. Kasi nga po, Senator Bato, hindi maiwasan na may magre-react. Lalo na po si Cong Acop, medyo mataas din ang pride nito. Ngayon, kung hindi po si Cong Acop yung sinabihan ni Senator Bato na mga sip-sip, aba, tatlo na lang sila natira eh. Si Barbers, si Abante at si Fernandez. O malamang sa tatlo, meron dyan na sinabihan ni Senator Bato na sip-sip. Senator Bato, banggitin mo na yan. Pangalanan mo na at huwag kang magsuri. Dahil hindi naman ho kasalanan yung sinasabi mo, ikaw ay nagpakatotoo lamang. Kasalanan na yan ni Cong Acop kung bakit siya nagre-react sa sinasabi mo. Hindi mo kasalanan kung tinamaan siya. Sabi nga ho nila, pag sino po yung pumiyok, sila yung guilty. Pero mas mainam, Senator Bato, pangalanan mo na lang kung sino ba talaga yung sinasabi mong sip-sip na kasamahan ni Cong Acop.